So what up guys, panibagong araw, panibagong episode, panibagong mga gagawin na naman dito sa ating base camp. Kami nandito na naman. Matagal kami hindi nakapunta rito kasi nga medyo naging busy. So kailangan namin bumawi dito sa aming bahay. Na-miss namin itong lugar na to, so samahan nyo kami. So bago yan, mag-intro muna tayo. Ito.
At welcome back sa isa namang bagong episode!
So ayan guys, linis tayo. Kita nyo dami damo.
Long weekend na naman mga kabakasyon! Halina't samahan na naman kami sa isang makabuluhang bakasyong serye. Ang makakasama natin, walang iba, kundi ang buong pamilya. Panibagong episode, panibagong mga gagawin, panibagong adventure.
Ito na lang, itong gamit na, wag yan. Wag yan. Ayun guys. Na tayong gamit na.
Sobrang tagal nga natin di nakapunta rito sa ating base camp, kaya sigurado marami na naman tayong gagawin.
Bumalik na naman sa man ang gagawin, siguro tapusin na lang, continuous na lang ng konti na lang naman yan. Tapos, oh, maggalaga ako ngayon ng baka. Ito tayo ngayon ng umilaw na yung ating Christmas light dun sa puno. Ang ganda, di ba? Grabe guys, nakakatawa, umilaw na yung ating mga nilagay na Christmas light. Pababa pala kami ngayon. Oh. Tapos, isang pangalan nilagay.
At dadayo rin tayo sa ating mga pamilya upang makikain, makisaya at makikanta. So ano pang hinihintay nyo? Sit back, relax, and enjoy!
So ayan guys, linis tayo. Kita nyo dami damo. Grabe yan. Linisan ko yan. Tingnan nyo lang.
In the depths of silence, where echoes remain, you were the sunrise, and I was the rain. A collision of souls, opposing in flight. I was the darkness, you yearned for the light. Now you're gone, and I'm losing my mind, losing my mind, I'm losing my mind.
Ah.
Now you're gone. Why did you cut me up, bring me out, and leave me high and dry? You were the laughter that kept me alive. You were hello, and I was goodbye. An ember that flickered, that faded away. You were the summer, I was that same old shit in me. Now you're gone.
So ayan guys, nakapaglinis na tayo. Kita nyo, ang ganda na siya. Tanggal na yung mga damo rito. Bumalik na naman sa dati yung mga damo tinanggal natin. Tinipon ko muna dyan pag natuyo sa atin silaban. Okay. Alright. So ayan guys, tamang pahinga lang tayo ngayon. Kakatapos lang natin magdamo. Magdamo na nga, maglinis. Magbunot ng damo. Hindi pala magdamo. Ayan. Kaya konting ano, pahinga lang. Maya tuloy natin uli kasi may mga natira pang konting kailangan tanggalin damo. At ito naman si Shana. Ayan. Hi ka muna sa kanila, Siyang. Baka madisgrasya ka dyan. Maipit yung paa mo dyan, oh, sa ilalim. Masisira pati ang pinto natin, nak. Oo, oh, makakalas yan dun, oh. Sa bisagra, baka makalas. Bumagsak yan, oh. Oh, ito lang. Pahinga-pahinga lang tayo. Tuloy-tuloy lang naman tayo dito. Simple lang naman. Hindi natin kailangan magpakapagod ng gusto. Ngayon ay holiday, so kailangan natin magpahinga. So, konting relax. Hindi naman pahingang-pahinga talaga. Dito na yung pinakapahinga ko eh, maglinis dito. Alam niyo naman tayo. Simple-simple lang. Diba? Diba, Siyang? Kailangan natin matapos tong ating mga lilinisan. Ito pa, meron pa dyan, oh. Ayan, oh. Dahil pa yan. Pero doon sa likod, nalinisan na natin. Nakita nyo naman kanina. Ito na lang yung area na yan. Ito. Kailangan matanggal lahat ng damo niyan. So, mamaya na lang tayo ulit magkita, ah. Sana. Ano yan? Ang galing yan? Ha? So, ayan. Ito na yung nagawa namin.
Leo.
Konti. Uy, ano ba? Linisin mo po. Oh. Saan ka tayo? Ano, pahinga na agad?
Lose my mind, lose my mind, lose my mind. Now you're gone. Why did you cut me up, bring me out, and leave me You were the laughter that kept me alive. I said, hold on.
Ito ka, kailangan yan pa nung ano, yung bakal.
You said goodbye.
Arang. Transparent.
Ay, putik na. Bakit? Ano, dakma ino tae? Ayan guys, sisilab kami ngayon kasi sobrang lamok. Grabe lamok ngayon dito. Pauso kami. Kuha pa ng mga kahoy doon, Kiyo. Doon oh. Tuyo yun. Para mag ano. Nag ano siya. Ayan. Para patuloy siyang magsilab. May mga dahon dapat kinuha mo para mabilis. Ayan.
Binasa ko ta mamaya.
Parang walang tubig ngayon doon, no? Doon. Silipin kaya natin. Ayan guys, magandang gabi sa inyo lahat. Dito yung madilim na. Medyo madilim na rito. Oh, maglalaga ako ngayon ng baka. Ito tayo ngayon ng ulam. Panoorin nyo. Haluan lang natin siya ng sibuyas.
Pausok na ako pa.
Oh.
Wala lang ano.
Ambay na, gabi na. Baka manuno kayo dyan.
Diyan na kami sa may kahoy.
Ko lang, mapalambot ko yan gamit to maliit na kalan namin. Pa kasi kami bumibili ng gasol. So ayan, pwede na yan. Ilaw na yung ating Christmas light dun sa puno. Ang ganda, di ba? Wow, very nice. Talaga pa natin yung mga ibang puno natin, no? Itong Christmas light natin na nauna rito, may ilaw na rin siya. So, ang ganda talaga.
Sa amin, sa market market, alam mo yun to.
Sana all. Grabe guys, nakakatawa. May ilaw na yung ating mga nilagay na Christmas light. Ayun siya, oh. Wow.
Di ba, ang angas niya? Ang galing. So, magdadagdag pa tayo. Magdadagdagan natin dito naman parte naman na to. Isang puno na tanggalin na natin yung kumot na yun na dating kasi tinatambayan namin yan. So maglagay din tayo doon para maliwanag yung puno na dagdagan natin. Okay, di ba? Ganda oh. Wow, sana all. Hindi ko lang alam kung tatagal siya. Ayan guys, nakapaghugas na tayo. Nahugasan na natin yung mga kailangan hugasan. Gagamitin natin ngayong gabi. Ayan, nakagluluto pa tayo. Kapalambot ako ng karne ng baka. Pangsamantala, umalis yung mga bata ngayon kasi nag-charge sila ng kanilang mga gadgets. Ayan, kita nyo. I-flex ko lang sa inyo yung Christmas light nilagay ko doon sa may puno. Ayos, di ba? Ganda. Natutuwa lang ako, Paskong-Pasko na rito sa amin. Ayan. So, magdadagdag ako niyan. Ngayon, sinasabi ko sa inyo, magdadagdag pa ako niyan. Ito ang aking sinisilaban. Ewan ko kung ba't ayaw magtuloy-tuloy. Medyo naiinis na rin ako. Ayaw talaga niya magtuloy-tuloy. Basa kasi yung mga kahoy niya na ulanan. So, try natin siyang palakasin. Palakasin natin yung apoy niya. Paypayan ko. Ayan, may apoy na siya. Pero mamaya mamamatay na naman yan. Ganyan yan eh. So mamaya na lang natin balikan uli yan. Ganun lang guys, ganun lang. Good morning na naman sa inyo lahat. Isang gandang umaga na naman ang meron sa atin dito sa ating base camp. Kita nyo, nakakamiss talaga ang umaga rito. Grabe. Ang ganda. Ayan ang ating bahay. Kita nyo naman. So maglilinis ako ngayon. Kalat ang dumi. Saan natin dito kinalkal ng aso ang ating dito. Ayan, tapos na tayo magwalis. Medyo maliwalas ang tignan. Grabe, wala akong narinig na tubig ngayon doon. Siguro walang tubig yan. Siguro matagal walang ulan dito nakaraan. So, tuloy natin ang gagawin natin dito. Linis naman tayo dito. Ito naman. Ito yung dumi pa niyan. Linisan natin yan. Let's go!
CD.
So ayan na guys. Medyo nalinis na siya. Kita nyo naman. Wala na yung mga damo doon sa ating mga halaman. Naagawan kasi ng resistensya eh. Ito yung papaya natin. Kahapon, binunot siya ng anak ko. Pinaray ko siyang ibalik uli. Akala niya damo. Naging dalawa na siya. Kasi dalawang sanga yan kahapon eh. Makikita nyo lang, dalawang sanga kung nakita nyo nakaraan. Binunot niya, akala niya damo. Putik yan. Ayan, kalamansi. Nag-isa na lang siya, wala na siyang halong damo. Diba? Konti na lang. Naagawan siya ng resistensya ng mga damo eh. Pati yung mga papaya natin. Ayan. Dagdag pa tayo dito. Dito. At saka doon sa kabilang gitna. Sili siguro dun. So, isang hilera lang. Ayan. Damputin mo to. Lagay mo dun ha. Yan ang gawin mo. Naglinis na ako. Ito na lang. Doon, buti ibalik ilagay mo dun. Para may nagawa ka. Kagising mo lang. Ilang pala ni Shana ngayon. Ayan, minom siyang tubig. Gusto mo tinapay? Palaman? Ha? So, kakain daw muna siya. Gigising na lang niya. Kain siya. Ayan guys. Naglagay ako ng harang dito sa sili kasi kinakain ng manok. Lagyan na natin yung papaya at saka ano para hindi na rin siya mabunot. Sili okay lang yun. Lagay natin ng mga harang. Ayan, lagyan ko siya ng harang. At least, dito malalaman na siya ay isa ng tunay na tanim.
Makabunutin na naman eh. Tatakbuhan pa naman sila rito. Kahit pa paano, hindi na siya yung pagkakamalang wala lang. Binunot kasi yung papaya ko eh. Buti na ibalik ko pa. Ewan ko mabuhay pa yon. So yun guys, lagyan natin siya ng harang. Nang sa ganon, siya ay malamang halaman na mapapakinabangan. Hindi siya damo. Kasi ito binunot to kahapon. Anak ko, akala niya damo. Magkasama yan eh. Pinaghiwalay ko na lang para maging dalawa siya. Di ko alam kung mabubuhay pa to. Tsaka to. Sana mabuhay pa siya. Ayan, magdadagdag pa ako rito. Isa pa rito. Isa doon. Tsaka isa pa ron. Kasi tatakbuhan sila rito eh. Tapos natatapakan nila eh. Ito maglalagay ako rito ng ampalaya. Pag ganyan. Pag ganon. Iniisip ko, pag ganon yung balag ko. Yan, pag ganyan. Aakyat dito. Dito ko tatanggalin ko tong kahoy na to. Dito ko lalagay yung ano niya, hagdan. Tapos yan, pag ganon. Hanap tayo ng kawayan. Yan, dyan. Dyan. Magdagdag pa tayo tanim dito. So, yun lang guys. Pakita ko lang, sinakita ko lang sa inyo kung paano gagawin ko. Yung sinabi ko, tulad ng sinabi ko. Doon ko ilalagay. Yan, banda dyan, dyan, banda yung ampalaya, paakyat. Tapos dito, balag dito, pa ganyan. Yan. Dito. Kung 5 feet, pa ganon. Tapos, ba, ilayon ko kung ilang feet niya papunta doon. Ampalaya yan, pagkatapangin ko dyan. Ano meron tayong dagdag. Yung buto ko dyan na nakatago, itatanim ko na. O, ayan na. Ayan na sila. Alam mo na tanim talaga kasi may harang na sila eh. Palatandaan na. Hindi na sila mapagkamalan damo kagaya kagapon binunot. Diba? So, ayos guys. Ngayon. Pababa pala kami ngayon.
Dapat dinala mo yung anak ni Kaluloy, baka gusto niya yun.
Hindi na.
Hindi na siya nagbibed, di ba?
Hindi, amo yun.
Ang tsinelas ko.
Kiyo, bumili ka? Kiyo! Bumili ka?
Ito sa kanya ka, baby, be.
Baka nandun siya. Surprise, sabi niya, surprise! Kala mo, wala ako. Ah. Joke-joke lang yung chat ko sa'yo. Ah!
Gagi, si mama magchat-chat din ng ganyan.
So, ayan guys. Pababa kami. Makikikain kami sa baba. Makikipagsaya kami.
Ano ito nakalawlaw na wire?
Wala yan. Internet yan.
So yan guys, konting tagay lang. Kanta ka, send natin sa ano. Yan, play mo na.
Mga
Good morning. Good morning sa inyo lahat. Ngayon ay last day namin dito. Maya maya uuwi na kami. So, nakapaglinis na kami. Nagawa na namin yung mga pwede namin gawin. Ako nakapaghugas na rin ako ng mga ginamit namin. And then, yun. Yung mga time natin nandyan lang. So, uwi na din kami maya maya. Siguro konting almusal lang. Ako, sumakit ang likod ko. Batok ko. Ayan o. Naglagay ako ng ano. Matigas ang hinigaan namin. Ningali, ano ka? Ayan guys, maya maya pauwi na din kami dito. Alis na rin kami, magkakape lang kami. Ayan. Nagawa na natin yung mga kailangan natin gawin. Ay, halika na, labas na kayo! Say, kape na tayo. So, alright guys, tapos na ang aming bakasyon. Kami pauwi na. Maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang sa muli. Paalam!